I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially dun sa mga beginners, no, na nag-aaral pa lang na gusto matuto ng mga konting DIY. Okay, so ayun, flex ko sa inyo ng isang mabilisan dito mga ka-DIY, lalo na doon sa mga baguhan. Even though yung ating video minsan pabalik-balik lang, pero kasi syempre meron pa rin mga baguhan na naghahanap pa rin ng mga ganitong tutorial. So dito ang issue nito mga ka-DIY, sabi kasi na naman nung may-ari nito, bigla na lang itong tumirik. So ayan na. May power siya dito. Yan. So ibig sabihin okay naman, meron siyang power doon. Pero dito kasi mga ka-DIY, sira na kasi yung kanyang controller. So dito, para magkaroon kayo ng idea paano ba i-check natin yung controller natin kapag ka ito ay sira na. Okay, so ngayon mga ka-DIY, nandito ngayon tayo sa kanyang pinaka-controller. Ito ngayon yung kanyang controller at ang isa lang naman sa mga kailangan natin dito makita ay yung kanyang main power. So ito yung main power, no, dito sa kanyang yellow box. Lagi natin mapapansin yan na merong matabang red, matabang itim, negative yan. And then merong minsan yan, orange, may yellow, may red. So ito yung sa susian, okay? So yan ay main line, negative, and then yung kanyang key line or yung pinakasusian. Dito mga ka-DIY, ang isa lang sa mga kailangan natin dito para mabilis tayo makapag-test ng ating controller, itong tinatawag nating power line. So dito, andito yung positive, ito yung negative. So mahalaga yan, negative, and then ito yung sa susian o yung key line. Okay, so negative, power line, and then yung susian. So ang ginagawa ko dyan, yung negative probe ng ating multitester, lalagay lang natin yan sa negative para ma-check natin yung mga power na lumalabas dito sa ating controller. So ingat lang tayo kasi pag nagdikit yan, puputok yan mga ka-DIY. So ang gagawin natin, ito yung ating positive. Ididikit lang natin yan. Hahanap tayo ng mga power line. So dito ididikit natin dito sa pinaka main. So ayan, meron siyang 50 volts. So dahil naka-on yan mga ka-DIY, naka-on yung susian yan, dapat may power na lumalabas dito sa kanyang key line. So okay, confirm. Okay, may pumapasok na 48 volts. Ibig sabihin okay yung ating mga power line. Ngayon, isa sa chine-check natin dyan mga ka-DIY ay itong throttle line. Yan. Bunutin ko yung throttle. Ito dito sa throttle line, minsan ano to eh, naka-color code to mga ka-DIY. Kung mapapansin natin dyan sa throttle line, meron siyang negative, green, tsaka red. Okay, so ang gagawin natin dyan, yung ating positive line, lalagay din natin dito sa red nung kanyang throttle line. So dapat meron lalabas na 5 volts yan. So ayan, lalagay ko na, no? Tignan nyo mabuti.
So dito mga ka-DIY, walang lumalabas ano. So ibig sabihin walang power na lumalabas dito sa controller. Pero meron niyang power, ayan o. Tsaka dito sa susian. So ibig sabihin walang lumalabas na 5 volts mga ka-DIY. Ibig sabihin may tama tong ating controller. Kasi pag pumunta tayo dito sa susian, ayan o, meron siyang lumalabas. Sa isa pang chinecheck ko dyan mga ka-DIY, dito sa kanyang hall sensor. So bubunutin ko lang to ha, isa mabilisan lang. Dito naman mga ka-DIY sa kanyang hall sensor. So yun din yung check mo, ito nga positive line. Ito. Yung kulay pula din. So dapat meron niyang 5 volts. So susundutin ko na, no. So ibig sabihin wala pa rin talagang lumalabas mga ka-DIY. Sira talaga yung kanyang controller. So mamaya magsasalang tayo ng controller kasi meron tayo dito mga second hand. So ikakabit ko na ng isang mabilis, papakita ko sa inyo na may lumalabas na 5 volts tong mga hall sensor tsaka tong throttle line. At ayun, naikabit na natin na isang mabilis yung second hand lang din na controller yung kinabit natin. So good yan. Ito yung kanina, yung luma. Okay, so ito yung hindi gumagana. Pinutol natin yung kanyang main line kasi kailangan ng pandugtong dito. At and then ganun din yung gagawin natin, no? Ganun din yung sequence ng pag-test. So ilalagay lang din natin ulit sa volts yung ating multi-tester and then yung negative. Dito lang din sa negative, no? Sa gitna natin lalagay. So lagay natin na maayos. Up. So ayan, nasa negative na siya and then i-on ko muna yung power. Yan, may power na mga DIY and then para makita natin, so tignan natin dito. So ayan, meron siyang 50 volts sa main line and then dito sa kanyang key, meron siyang 50 volts din. And then, titignan natin ulit. Ito dito kasi ito, yung kanyang throttle line. Ito yung throttle line, no, yung red, yun yung kukuhaan natin ng reading. So ilalagay ko na yung ating positive probe dito sa kanyang positive line ng throttle line. Yan. So ayan, makita nyo mga DIY, meron siyang 5 volts. So kanina dun sa isa wala. So dito meron. So ibig sabihin okay itong controller na to. And then kukunin natin yung hall sensor. Ito yung hall sensor. So yung positive line lang din ng hall sensor. So ayan, tutusukin natin dito. So confirm, meron din siyang 4.7. So ibig sabihin okay na to mga ka-DIY. Kakabit lang natin na isang mabilis.
At yan, kinabit na natin yung ating improvised throttle. So ayan, para makita lang natin. Yun.
No!
So ayun, ang gusto ko lang ipakita sa inyo dito mga ka-DIY kung paano mag-test ng tinatawag nating controller. Okay, so ayan, hanggang doon na lang mga ka-DIY. Sana meron akong naitulong doon sa mga baguhan. Okay, thank you. Sa mabilisan lang yun.